Pag kasama kita, doon talaga ako pinaka-komportable, doon ko nalalabas kung sino ko, walang halong, walang halong kahit anong pretension, o kaya hindi ako nag-filter, kasi alam kong lahat nung kung ano sabihin ko, pakikinggan mo, intindihin mo.
Hmm.
Hello po! Kami po ang Candelaria Family. Tara po, kain po tayo. Amen.
Oh. Basta yung ano nyo, yung tawag doon? Practice nyo.
Okay naman. Mabilis lang.
Oh?
Ikaw, saan ka pumunta? Ang ginawa mo ngayong araw? Kanina.
Pumunta lang saglit sa kapilya, tapos, ayun, dumaan ako kila mama, papa.
May ano tayo dito, mga set of questions na magtatanungan tayo. Tatanungin ko, sagutin mo. Tanungin mo, sagutin ko, ganon. Ah, sige.
Hmm.
Kung ako ay lugar, ako ay...
Kung ikaw ay lugar, di syempre, tahanan. Kasi tuwing kasama kita, it feels always like home, di ba? Di ba? Kung ano man, kung basta kasama kita, yun na yun.
Pag kasama kita, doon talaga ako pinaka-komportable, doon ko nalalabas kung sino ko, walang halong, walang halong kahit anong pretension, o kaya hindi ako nag-filter, kasi alam kong lahat nung kung ano sabihin ko, pakikinggan mo, intindihin mo.
Hmm. Ako na magtatanong, ha. Describe me in three words.
Mapagmahal <laughs> sa aso. <laughs> Tatlo words na. Hindi, mapagmahal na lang, mapagmahal. Yung mapagmahal, elaborate ko na lang. Yung mapagmahal, mapagmahal ka sa akin, sa family mo, sa mga hayop, sa mga animals. Ngayon ko lalong nakita kung gaano ka, ka, ano, to, ka-animal lover, grabe. And feeling ko, ano yun eh, napakagandang katangian. Next, um, responsible. Responsible.
Hmm.
Ginagawa mo lahat ng makakaya mo para matugunan yung pangangailangan natin, pangangailangan din ng family mo. Pangatlo, mananampalataya, syempre. Yan naman yung una ko ding nagustuhan sa'yo. Describe me in three words.
Three words. O, una, ah, una ko nakita, syempre, mananampalataya. Nakita ko rin yung pagiging mapagmalasakit mo. Pangatlo, ay yung pagiging masigla.
What was your ideal partner before you meet me? Ah, ikaw muna sumagot. Pag-isipan ko.
Ito na, kumakain ako.
Ano ba yan?
<laughs> Muna ako.
Ah, ah, sige. Ideal partner before kita makilala.
Ah, sige. Regardless kung meron ka ba nun o wala.
Hmm.
Ah, sige. Wait lang. Babalikan ko lang yung time na yun, wala ka pa. Mm. <laughs>
Hindi pwede yung nandun na ako.
Ano, syempre ano, ma, given, dapat talaga, gi, dapat talaga, mananampalataya talaga.
Hmm.
Hanggat maaari, may tungkulin para mas magkakaintindihan kami sa sa araw-araw. <laughs> Tsaka sa mga ginagawa sa buhay. Anyway, ikaw na. O wala akong ideal partner. Ikaw.
Same lang rin sa'yo. Kasi ang dati talaga pinagpapanata ako, pananampalataya, uh, makakasama ko sa mga aktibidad, sa mga paglilingkod, sa ating Panginoong Diyos, tapos responsable, which is, parang ikaw ata yun talaga.
Ata? <laughs>
Hindi, kasi nga, wala ba ako doon eh, time na yun eh.
Okay.
Ay, wala ka pa noon time na yun eh.
Okay, okay.
Tapos nung nakita ko na, di ba, nung ligawan stage natin, doon ko na sabi, mukhang siya na ata yun. Pero yun, ayun, nung dumating ka, ay, pinagpapanata ko rin naman yun, yung pagkakaroon ng ganong partner. Anong sa tingin mo ang mga bagay, ugali, karakteristik na hindi alam o naipagkakamali ng ibang mga tao tungkol sa akin?
Feeling ko, ang akala ng marami, tahimik ka. Tahimik ka, di ka nagsasalita, ganyan. Oo. Pero sa totoo lang, siguro para doon sa mga taong nakakakilala talaga sa'yo, tsaka malapit sa'yo, tsaka sa akin lalo na, sobra kang nakakatawa, as in, hagalpak yung tawa ko pag nag-joke ka na, ganyan. Pero maraming di alam ganun ka, parang kang kasi tahimik. Pero anyway, siguro nga kasi ganun ka sa talagang closest mo lang. Tsaka sa, ayun. Pero yun, gusto ko malaman nila na sobra kang masarap kasama, masaya kasama. You're fun to be with. Because you're funny. <laughs> Ah, uh, yun, yun yung unang pumapasok sa isip ko na hindi nila alam. Okay, ikaw naman.
Ano ba? Yung pagiging, yung malasakit talaga eh. Do alam naman nila talaga yun, no? Pero iba yung deep, deep na pagkakilala ko sa pag, magpapagmalasakit mo. Pagpagmalasakit sa pamilya, pagmalasakit dun sa, yan, sa akin, sa asawa. Tapos sa ibang tao, hanggat, ma, hanggat kaya, ni, kaya mo, no? Tutulong at tutulong ka talaga, no?
Okay, next. Gaano ka katagal naghintay ng laan para sa'yo? Nakakainip bang maghintay? Oo.
Ikaw na.
Mukhang iyak. Mukhang iyak. Ako ba?
Ay, hindi.
Hmm.
Mm-mm.
Gaano katagal? Siguro mga ano rin, limang taon, ganun. Kung nakakainip ba, hindi naman nakakainip. Kasi uh, habang hinihintay ko yung laan sa akin, di ba? Abala naman ako sa iba't ibang bagay. Tatrabaho. Tapos, ganun din, tumutupad ng tungkulin, di ba? Baga, nalilibang ka. Pero at the same time, hindi mo naman nakakalimutan na isama sa panata yon, yung laan sa'yo. Ikaw naman. Gaano ka katagal naghintay ng laan para sa'yo?
Hindi ko alam kung gaano ko katagal naghintay talaga. Pero, kasi alam mo naman, ikaw ang first boyfriend ko, twenty-five years old.
Hmm.
Kaya nung dumating ka, parang nung naging friends tayo, tapos parang nakakaramdam na ako ng pagkagusto. Ganyan. Talagang hinihiling ko na, sana naman ito na. <laughs> Parang sana naman, ano na, yung uh, reciprocal na. Pero, yun, dinaan, dinaan ko lang din naman sa panata. Nakakainip ba maghintay? Feeling ko hindi rin naman. Pero syempre dumating din sa part na yun na dadating pa ba? Kasi lalo na yung mga friends ko, di ba may mga friends ka na, na mas nauuna na sa'yo, nagka, meron na silang karelasyon. So, parang mapapaisip din na ako kaya kailan? Kailan, kailan darating yung mamahalin ko at mamahalin din ako? Siguro ganun, mapapatanong ka lang din. Pero in general, kasi ano naman tayo eh. Kasi dahil aral tayo na, na ang lahat ng bagay ay nasa tamang panahon. Hindi, hindi ako naiinip. Kasi alam kong darating din yun.
Anong pangarap mo sa buhay bago pa tayo nagkakilala na gusto mo pa rin ipagpatuloy?
Hanggang ngayon, gusto ko pa rin talaga naman, alam mo namang enjoy na enjoy ako sa pagkanta, pagsayaw, pag-perform, pag-host, yan.
Hmm.
Yan yung mga gusto ko. Na ngayon na mas, syempre dahil may asawa na, mas busy pa. Thankful talaga ako sa mga aktibidad natin sa iglesia kasi. Talagang mula pa nung nabigyan ako ng pagkakataon na dito mag-perform, talagang dito, sabi ko, dito talaga binigay ng Ama yung pangarap ko. Tapos, ang pinaperforman mo pa, mga kapatid, diba? Kaya sobrang, feeling ko naman, natupad ko na siya. Natupad ko siya kasi ginagawa ko yun sa iglesia. Pero, on the other side, gusto ko din sana siyang gawin outside. So, gusto ko din sana siyang maging, maging profession, balang araw, yung hosting. Ikaw, ano ang pangarap mo sa buhay bago pa tayo nagkakilala na gusto mo pa rin ipagpatuloy?
Pangarap ko dati pa, maging teacher talaga. No? Maging teacher, no?
Oh, hindi ko alam yun.
Hindi ko nalaman. Okay. <laughs>
Ay, sige, paliwanag ko. Gusto ko maging teacher para magbibigay ako ng value sa mga bata. Hindi ko na, hindi ko siya na-pursue as profession, no? Kasi nga, kailangan ko nang tumulong sa magulang ko. Parang gano'n. So, nag-iba ako ng course. Kung yung gusto ko pang ipagpatuloy, napagpapatuloy ko naman, no? Guro tayo sa pagsamba ng kabataan, no?
Okay.
Anong lesson ang natutunan mo after entering married, married life? What What's the challenges of being married? Hmm.
Ito naman, siguro, uh, theory kasi, alam ko na siya bago pa tayo pumasok sa married life.
Hmm. Hmm.
Pero parang nung kinasal tayo, doon ko siya nalaman na, oo nga, ganun pala talaga. I mean, what I mean is, hindi pala talaga siya parang puro kilig lang. Hindi ganon. Napakalayo sa ganon na, na hindi siya puro saya lang.
Hmm.
Talagang pag kinasal ka, o tayo, nung kinasal tayo, talagang ang minahal ko sa'yo at minahal mo sa akin ay yung kabuuan ko at kabuuan mo. Kasama doon yung maganda at hindi magandang karanasan, ugali, lahat-lahat tatanggapin. Ang dami palang kailangang i-work out yan sa ating dalawa.
Hmm.
So, kailangan lagi nagko-compromise. Kailangan selfless. Kasi da- kailangan mag-unawaan talaga. So, yun. Medyo challenge yun. Mahirap pero masaya. <laughs> Yun. Feeling ko yun ang muna yung akin. Ikaw.
Sige. Yung natutunan kong lesson nung nagkinasal tayo, di ba, nagsama tayo sa isang bahay. Ayun, tulad na sinabi mo, hindi lang talaga saya, hindi lang puro kilig, hindi lang puro romance, di ba? Manatili doon dapat yung friendship, di ba? Tayo naman yung maganda sa atin kasi nagsimula tayo bilang magkaibigan eh. Madali nating naintindihan yung isa't isa eh. Do you believe that couples should feel or read each other without talking? Or do you prefer to talk about each other's feelings in a while? Once in a while?
Dapat, nag-uusap. Yun. Meron din yung, yung, yung ano, ano, kasi English eh, wait lang. Couples should feel or read each other without talking. Ay, hindi. Hindi, hindi. Dapat talaga nag-uusap. Na medyo guilty ako nung una, nung una. Kasi parang feeling ko dapat, dapat alam mo yung alam ko. Ay, mali. Dapat alam mo yung gusto ko, 'di ba? Hindi ko na kailangan sabihin na gusto ko ng ice cream, ng ano, ng ganyan, bago mo ibigay, parang ganyan.
Hmm.
Pero hindi. Kung dapat, kung may gusto ako, sabihin ko, para magkaintindihan tayo. Pero, na-appreciate naman kita kasi, halimbawa, nangyari na isang beses, sinabi ko sa'yo na, na may gusto ako, kung ano yung nararamdaman ko. The next time, ti- eh, sinusubukan mo talaga na wag nang maulit kung may naging pagkakamali noon or hindi nagkaintindihan, na nate-take note mo sa'yo. Ibig sabihin talaga nakikinig ka sa mga sinasabi ko. Yon, ikaw.
Siyempre, may mga bagay na kahit hindi natin sabihin sa isa't isa, dapat, alam mo na yun, di ba, mga ganun. Pero sa ngayon, siyempre, bago pa lang tayong kinasal, nasa three months pa lang, no? Siyempre, I prepare, prepare ko pa rin na, siyempre, mag-uusap tayo sa mga bagay-bagay. Tapos, kung may gusto kang gawin, gusto mong sabihin, siyempre, dapat sabihin mo rin para ma- malaman ko rin, no?
Okay, next. What's one thing you hope we'll never stop doing together? So, ako nga, ako nga ulit. Parang hindi mo gagayahin yung sagot ko. Ako ulit tatanong, ay sasagot. I- ikaw magtanong.
Oh, sige. Oh, tanong ko, what what's one thing you hope will never stop doing together?
Okay. Sa, sa ngayon, syempre unang-una yung ginagawa nating pagpapanata gabi-gabi. Yan ang pinakamahalaga na ginagawa natin together. Na sana hindi natin pagsawaang gawin. Kahit na gaano katagal siguro ibigay ng Ama yung mga pinagpapanata natin. Yan, sana, ano, basta tuloy-tuloy lang tayo sa pagpapanata. Thank you kasi tinanggap mo ko buong buo. Nagti-thank you ako sa'yo kasi pinapakinggan mo ko. Sisikapin ko na mas lalong mas maging uh, mabuting asawa sa'yo. Pareho naman tayong nag-a-adjust pa rin. You know, ngayon ko nakikita uh, yung mga dapat, dapat ko pang gawin. Mas lalo ko pang mas nare-realize ko, hindi na ako mag-isa lang. Kailangan lahat ng ginagawa ko, kasama ka. And uh, ang panalangin ko, sana mas lalo pa tayong mas, ano, maging masaya. Yan. Kasi given na, given na yung mga problema. Yan, parang tanggap na natin na marami talaga tayong pagdadaan ng pagsubok, mga differences natin, kailangan natin pakisama ng isa't isa. Yan, parang given na yun eh. Kaya ang panalangin ko, sana, sana lagi tayong makagawa ng paraan para laging pili, piliin natin isa't isa, tsaka piliin nating mapaligaya yung isa't isa. Yun lang.
Hmm.
Ano message mo sa akin?
Uh, ayun. Una-una, siyempre, salamat, no? Una, sapagkat dumating ka. Salamat rin kasi minahal mo rin yung mga magulang ko. Diba? Kita ko naman yun nung kinasal tayo. Kasi hanggang ngayon, kinakamusta mo sila papa, si mama, di ba? Tinanggap mo sila bilang nanay at tatay mo rin. At ganun din naman ako, tinatanggap ko na nanay at tatay ko yung mama at papa mo rin, di ba? Mahal ko rin sila. Sorry, minsan, di ba, may mga bagay na di tayo napagkakasunduan. Tapos, pinapanalangin ko lagi, pinapanalangin ko na sana tuloy-tuloy na payabungin ng Ama yung pagsasama natin. Pinapanalangin ko rin na sana sa mga hanap buhay natin, di ba, na pagpalain pa tayo. Di ba? Yun lang naman.
Bita. Meron dapat. Ang puso ko ay nagagalak sapagkat ito'y handa nang tumibok muli. Para sa iyo, aking sinta. Kaya sabik nang ikaw ay akin na makilala, umaasa makakapiling din kita. Ikaw sana sa'kin ay itinadhana. Ako'y maghihintay sa tamang panahon, kahit ilang oras, araw, linggo, buwan o taon, kahit gaano katagal, matyagang hihintayin ang iyong pagdating. Sana'y laan ka na ng Diyos sa akin. Sasabihin?
Siyempre, video okay.
Ako na, ako na. Ay. Huwag kang mag-alala, di maiinip. Kung matagalan sa pagtugon ang langit, sa matagal ko nang hinihiling na ikaw nga ay akin nang makapiling. Umaasa makakasama rin kita. Ikaw sana sa'kin ay nakatadhana. Ako'y maghihintay sa tamang panahon, kahit ilang oras, araw, linggo, buwan o taon,
Kahit gaano katagal, matyagang hihintayin
Hindi ko kaya second verse. Hintayin ang iyong pagdating.
Sana'y laan ka na ng Diyos sa akin sa paghihintay. Ako ay nangangako, di mapapagod ang aking puso. Kapag nandiyan ka na, ikaw ang panalangin ko. Ikaw at ako, tayo na hanggang sa dulo. Ako'y maghihintay sa tamang panahon, kahit ilang oras, araw, linggo, buwan o taon, kahit gaano katagal, katagal hintayin ang iyong pagdating, sana'y laan ka na ng Diyos sa akin. Kahit gaano katagal, ika'y aking hihintayin, sana'y laan ka na ng Diyos sa akin.
Sabi ko lang concert ginawa niyo.
Dapat pala eh.
Kala ko video okay lang.
Concert to eh. Recording.
Okay, okay lang po. Tuloy-tuloy lang po.
Yeah.
Okay.
Yes.
Muli kami po ang Candelaria Family. Sana po ay nag-enjoy po kayo sa ginawa naming pagkanta ng Laan. Kami po muli ang Candelaria Family. Sana ay nag-enjoy po kami sa